Para sa aking mga kapwa magulang, huwag nating konsintihin ang ating mga anak sa pagiging tamad. Turuan lagi natin sila para maging matagumpay sa buhay nila. Kung hindi natin ituturo sa kanila ang salitang pagsisikap, habang buhay silang aasa sa ibang tao. Kaya tayo bilang mga magulang nila ang dapat na mag-lead sa kanila para maging successful sila sa buhay. Huwag nating hayaan na patambay-tambay lang. Huwag nating hayaan na sila ay magbisyo. Wala na ngang kita, puro pa sila gastos. Turuan natin sila kung paano kumita ng pera. Turuan din natin sila kung paano magtipid. Huwag nating hayaan na gumastos lang ang alam. Turuan natin silang magtrabaho. Kung mahirapan man sila habang tinatahak nila ang daan patungo sa tagumpay, suportahan lang natin sila. Huwag nating patitigilin dahil naaawa lang tayo. Tandaan natin na sila ang unang makikinabang pag nagtagumpay sila sa pagsubok sa buhay. Dahil hindi habang buhay nasa tabi nila tayo. Darating ang araw na magkakahiwa-hiwalay din kayo. Bilang magulang, sikapin nating mag-iwan ng magandang mga aral na ikatatagumpay pa nila sa kanilang buhay dahil para yan sa kanilang kinabukasan.